Ito na nga pala yung final video nito ni Project Lolo L two dahil nasimulan ko na nga pala siyang linisin, ipapakita ko na sa inyo lahat ng pyesang nakasalpak.
Mahirap
Hirap na talagang bumuo ng mga seventies model na motor, lalo na kung didiinan mo yung pagkakabuo.
kaya
Kaya sa mga nagtatanong sa atin ng pyesa nito, sasabihin ko na lang dito sa video. Dahil natapos na nga pala natin buuin to si Project Lolo L two nung nakaraan, kaya sisimulan ko na nga pala tong linisin.
hindi nga
Nga pala makukuha ng basta sabon lang yung paglilinis nitong white sidewall na gulong natin, kaya ginamitan ko nga pala ng gasolina.
minsan
Minsan din kasi talaga hindi maiiwasan na madumihan, lalo na kapag binubuo pa lang. Kaya para matanggal na nga pala natin yung mga langis na nakadikit dito sa kanya, ginamitan ko na nga pala nitong M T X Car Shampoo natin.
kaya
Bale, plano ko nga pala itong ipa-ceramic coating, kaya dapat kapag dinala natin dun malinis na talaga.
bale dahil
Dahil plano ko na rin ipakita sa inyo ng malapitan yung pagkakabuo natin dito, kaya kailangan na talaga malinis para matanggal yung mga libag. Kaya nang natapos ko na nga palang hugasan, nilabas ko na nga pala rito para makapag-test drive muna, baka kasi nagtampo yung makina.
kaya
So yun nga, ito na nga pala yung final video nito ni Project Lolo L two since tapos na rin naman natin siya. Ayan, nasimulan na nga rin pala nating linisin yung mga langis-langis niya. Ayan, kung mapapansin nyo, pakita mo ng malapitan. Ayan, buong parts niya talagang napakakinis. Lalo sa personal, ibang-iba talaga yung itsura niya compare sa picture. Talagang mas uh, labas yung pagka-classic niya kapag nakita nyo ng actual. So simulan natin sa naging itsura niya. Kung napanood nyo dati yung unang episode nito, uh, bali yung kulay talaga nito ay kulay blue. So para maging vintage at mas maging elegante yung itsura niya, ayan, kulay white yung ginamit natin dito. Pero hindi siya pure white, parang medyo may pagka pearl white siya. Pero napakadali naman tanggalin ng dumi niya. So hindi dumidikit, kaya okay na okay. Then yung mga ginawa natin dito, ayan, pakita mo rito. Yung typical kasi na Yamaha L two sa atin dito sa Pilipinas ay isang upuan lang na mahaba hanggang dito siya. So kaya yung mga ganitong unit dati ng mga nineteen seventies ay ginawang pampasada, nilagyan ng sidecar. Pero dahil hindi naman natin ito <laughs> gagawin pampasada, syempre hindi na natin siya binuong upuan. Ayan, single seater lang, pero meron lang tayong mga adjustment na ginawa dito sa salpakan niya, yung mga lock ng ngipin nito para mailagay natin yan. And ayun, carrier naman yung nilagay natin dito. Ito yung isa sa mga nagpasakit sa ulo ko. Sobrang hirap talaga hanapin. Sa Japan pa tayo nakabili nito para lang medyo umastig talaga yung itsura niya. Bukod dito, yung gulong natin, ito yung isa sa pinakamahirap hanapin dito. Itong B-Rubber na white sidewall. Original to, parang nasa thirteen plus yung bilhin natin dito. Hindi pa kasama yung shipping, thirteen K yung inabot dito sa gulong. Then dito sa likuran, ayan, pinalitan din natin lahat ng uh, lens niya, itong uh, signal light lens dito sa magkabilaan. Pero yung original pa rin na bahay niya, ito, yan pa rin yung ginamit natin para original nakasalpak. Ang ginawa naman natin dito sa pinakabahay niya, ito, dahil aluminum made siya, pinachrome natin yan. Ayan, halos bagong-bago itsura, no. Ultimo tong mga lens niya, parehas yan original. Yung hub nga pala na ginamit natin, ito pa rin yung lumang nakasalpak dito dahil ito yung may logo sa loob. May logo na Yamaha yan, kung di ako nagkakamali sa presyo niyan, yung brand new na genuine, nasa twelve K ata. Kaya minaintain natin. Pero syempre ganun pa rin. Sinama natin ipakrom tong hub, tong brake housing, itong brake arm, ultimo tong spacer, yung mga ehe niya, tsaka tong chain adjuster. So sa chrome, kung di ako nagkakamali, ang naubos natin dito, umabot tayo ng nasa fifty plus. So ganun kabigat. Tapos itong pipe naman natin, hindi na natin ginamit yung luma, brand new na para mas malutong yung tunog niya. Ultimo pala tong ano, tong brake rod, ayan, bago rin yan, ito. Nagsasalpakan nito. Then dito naman sa may bandang gitna, ayan, ipapakita kasi natin sa inyo detailed by detailed. Yung kickstarter natin, original pa rin yung kinabit natin dito. Ayan, may Y dito na nakalagay. Pati nga pala tong foot brake natin, ayan, kasama sa pinakrom natin. Pati ito magkabila ang uh, cover nitong makina sa side cover. Ayan, naka-chrome. Tapos yung pinaka-crankshaft naman natin, ang ginawa natin dyan ay pina-vapor blast natin. Kaya kung mapapansin nyo, talagang sobrang puti niyan. Tapos itong dalawang side cover dito sa may auto lube. Ayan, ano, uh, hindi na ito yung stock pero bumili tayo ng uh, brand new na genuine. Tapos sinama rin natin siyang ipakulay. Ayan, oh. Powder coated to, ah, powder coated. Tapos pinagbugahan pa talaga natin ng pintura. Ganon katrabaho yan, hindi basta-basta. Tapos dito yung tank pad, ito isa rin to sa wala na talaga kayo makikita. Kumbaga parang personalized na to eh. Hindi na to original pero pinagawa natin na same sa original. Tapos naglagay din tayo dito ng uh, ha, emblem ng Yamaha dito sa may chrome side niya. So napakastig, di ba tignan? Tapos dito sa makina natin, kung napanood yung uh, video natin ng biniyak natin to, lahat ng bearing nito sa loob bago na. Yung black, ayan, uh, bagong pintura yung black kasi okay pa naman to, standard pa. Itong head niya, head cover, bago rin to kasi yung luma ay may pingas pero pinakrom natin. Yung busina natin, ayan, hindi putyo-putyo, original din yan. Ayan, pati itong tipos natin, yan, naka-chrome yan. Yung shock cover, ayan, bagong pintura, yung hub sa harapan. And dito sa mga cable natin, lahat nga pala ito gumagana, pati yung speedo, signal, headlight, busina, high and low. So all working lahat yan. Pati ang uh, ha, brake arm dito sa harapan, all goods na all goods. So ayun, sa mga nagtatanong kung saan tayo bumili nito, uh, meron tayong mga kinuha sa online seller lang din, meron sa tao, tapos iba sa Japan. And meron din sa eBay, ayun yung pinakamasakit sa bulsa. Yung mga rare parts nito, kadalasan na nabili natin ay galing pa sa eBay.
So ayun, sa mga gusto mag-build nito, syempre di depende pa rin naman yan kung anong pyesa yung isasalpak nyo. Pero sa atin kasi medyo sinagad talaga natin yung budget natin dito. And last, dito sa pinakataas pa nga pala, hindi ko pa naipapakita sa inyo ito. Dito sa manubela natin, ayan, pinakrom din natin yan. Yung mga switches natin, ito pa rin yung stock niya, yung may logo sa loob. Ayan, pinakrom din natin. Yung hand grip, parehas, bago rin yan. Yung mga clamp niya, stock, pero kasama pa rin sa pinakrom natin yan. Tapos ito ang gas tank, ayan, pakita mo, may Y dito. Ayan o, diba? Poging-pogi. Tapos naglagay tayo dito ng sticker na Japan, Japan. So ayun, sa mga nag-abang dito kay Project Lolo L two, maraming salamat sa inyo. Mamaya sisimulan na rin natin yung bagong project bike natin, yung Honda Cub na pinost natin kaya kanina, kaya abangan nyo yun. Alright?
Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo. Right?